Nangaturugan ako lab subanggi.
Ano na pangitarugan niya?
Amo kaya mandatahon. Nang gada na da ako.
Oh.
Tapos, tapos kang yaon ako sa langit. Hani ko San Pedro.
Oo.
Sabi ni San Pedro, oh, tayaw ka na nga igdi. Bako pa man nga ika ang nakatakda. Bako pa man da ako nakatakda.
Mm. Ayaw ka makaduwa.
Hmm. Ning, <laughs> sabi ni San Pedro, ay total nga yaon ka na igdi. Ay! <laughs> Total nga yaon ka na igdi. Sige na, lugod nga ya. Pero nga ya, bako pa nga nga ika nakatakda. Magi tao nga ako sa imo ning task. Sabi niya, ayo,
Nasakitan ka pa ni San Pedro.
ayo. Tigtaon akong task. Magbalik ka nga sa daga. Sabi niya. Kuanan mo ngaya ako, darahan mo ako ning salampating puti ngaya. Sabi ni San Pedro.
Mm.
Tapos, nakakuan ako sa salampating puti.
Makabalik ka na diya.
Ayo, nagyalin ako sa daga nga. Nakakuan ako. Sa madali sabi, nakakuan ako.
Mm.
Dara ko na, pabalik na ako. Naling mo ko. Naagian ta ka. Sabi, oh, masaing ka tiyo.
Iyo.
Sabi mo, <laughs> niya ako sa langit. Ano man nga sa langit niya. Iyon niya ako, tagadana ako, pinabalik lang ako sa San Pedro, taday pamanda ako nakatakda. Ngayon yan, pag-istoryahan ta kanya ako magayunon duman sa langit. Naingganyo ka man. Sabi mo, pwede nga ako mag-iba.
Iya.
<laughs> Sabi mo sa ako, pwede ako mag-iba. Niya ko, iyo kung gusto mo. Hindi iyo. Dahil sabi, ibang kita, pag duman. Pag duman, ugmahon sa ko San Pedro. Ugmahon sa ko si San Pedro, pag abot ko duman.
Ini ba mo dagago mo?
Dahil, karapat dapat ka talaga ngaya igdi sa langit. Na mabuoton ka ngayang tao. Pigtubod, pigtubod mo na ngaya si, sabi ko na darahan mo ako ng salampating puti. Nag-iba ka pa ngayang unggoy. <laughs>
Ikaw na kumangirit ako mauuyam.
Ay, San Pedro ba? Matalo si San Pedro. <laughs> Unggoy ka.
<laughs>
Ay, kabidyo pala.
Hello. Wala ka ano? Hello.